Hello guys, for today's video, hello kamamshis. Ito naman po tayo. Tanghali, ang aming lunch. For today's video, ang lutoserye natin. Tayo ay magluluto ng sinigang sa miso na yellowfin. Yellowfin, guys. So guys, pinrito ko na yung isda. Yellowfin. Ulo yan, guys. Tapos gisa natin yung miso. Yung miso natin yung puti. Yan po yung miso. Igigisa daw yan. Sabi ng ating expert na aking Mami Kai. Yan ang sikreto ng masarap na miso sa miso. Gisa natin yung miso natin sa sibuyas, bawang, at kamatis. Pag nagisa na natin mabuti, guys, tayo maglalagay ng tubig. Guys. Yan, lalagay na natin, guys, yung mustasa. Hintayin lang natin kumulo, guys. Okay na sa asin. Dagdag lang ako ng konting sabaw. Hintayin natin maluto yung mustasa. Yan, guys. Sinigang sa miso. Yan, kumukulo na, guys. Check natin kung okay na. Mag-plating na tayo. Yan. Luto na ang gulay. Ayan. Luto na. Okay na to. Plating na tayo, guys. At kakain na tayo, guys. Upo ka na. Sinigang sa miso. Dali, first bite. Ayan ang model ko. Taster.
Ikaw ang mag-first bite.
First bite, dali na.
Ikaw ang nagluto eh. Dapat ikaw ang titikim.
Sinigang sa miso. Ayan, guys.